Nagpapatuloy ang search at retrieval operation sa landslide site sa Antipolo City ngayong araw. Naglabas naman ng kanilang mga saloobin ang mga residenteng nabiktima ng pagguho ng lupa sa lugar. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, muli nang umarangkada ang uh, search and retrieval uh, dito sa uh, San Luis, Barangay San Luis dito sa Antipolo. Kaugnay pa rin yan sa paghahanap sa dalawang natitira pang kaanak mula doon sa limang miyembro ng pamilya na tinangay ng flash flood nitong araw ng Lunes. Umaasa yung rescue team, pati mismo yung Barangay, Audrey, na mas magiging mabilis na yung kanilang gagawing retrieval operation sa tulong na rin ng K nine units mula sa iba't ibang grupo kasama na ang M M D A. Sariwa pa sa isip ni Carlo ang mga pangyayari bago pa man tangayin ng flash flood ang kanilang bahay nitong Lunes sa Sitio Banaba, Barangay San Luis, Antipolo City, kasabay ng pananalasa ng Bagyong Enteng sa bansa. Kwento niya, nasa kasagsagan pa ng mahimbing na tulog ang kanyang nanay, bayaw, kanyang kapatid at mga pamangkin nang maglaho silang parang bula matapos tangayin ang kanilang bahay ng rumaragasang tubig. Anim daw silang magkakasama sa bahay pero nakaligtas siya dahil umalis siya para bumili ng kape. Pero pagbalik niya, wala na ni isang poste ng kanilang bahay ang natira.
Ako po yung unang nagising.
At mga anong oras po?
Mga alas siyete po. Tapos, nagpano po ako, nagpainit po ako ng tubig. Bibili. And then, bibili po ako ng kape. Nakasalang po yung mainit. Pataas po ako dun sa sa daan po namin. Nandun pa po yung bahay. Tapos pagbalik ko po, wala na po yung bahay.
Matagal na daw silang nakatira sa lugar at ni isang beses ay hindi pa sila nakaranas ng landslide kung kaya't tiwala daw sila na hindi ito mangyayari. Pero sa kasagsagan ng buhos ng ulan, dala ng Bagyong Enteng, nangyari ang hindi inaasahan.
Ngayon lang po naman nangyari yun eh. Oo, ngayon lang po.
Bago po yung incident.
Biglaan po. Bumagsak daw po yung pader doon po sa ano eh, sa kabila. Subdivision daw po yun eh. Siyempre po, tiwala. Eh, doon na po ako lumaki.
Unang natagpuan ang isang taong gulang na bata ilang oras lamang matapos ang insidente. Kahapon ay kinumpirma din na natagpuan na sa bahagi ng Antipolo Hills ang dalawampu't pitong taong gulang na sinasabing nanay ng pamilya. Malayo ang pagkakaanod sa katawan ng babae na nakitang may malaking sugat sa muka. Bago mag alas singko naman kahapon ay natagpuan na ang katawan ng padre de pamilya ng biktima na nakasiksik sa creek. Dalawa pa mula doon sa limang miyembro ng pamilya ang hindi pa nahahanap ang katawan.
Audrey, as early as now ay nakakakita ng pag-asa yung mga rescuer na nandito sa bahaging ito sa aking likuran lamang ang uh, dalawang bangkay na hinahanap pa dahil uh, agad na may inupuan itong uh, mga aso na kanilang bitbit or yung mga K nine. Ibig sabihin may naamoy, pero uh, subject for verification yan. Yung ibang miyembro ng uh, uh, mga rescue team ay nandun na sa taas ng uh, falls na ito na nasa ating likuran. Dito rin nakafocus kahapon yung uh, uh, retrieval operation. Bagamat hindi dito natagpuan, medyo may kalayuan na sa ibabang bahagi ng creek na ito na nasa aking likuran, natagpuan yung katawan ng uh, padre de pamilya. Uh, lagay ng panahon dito, Audrey, medyo makulimlim at uh, umaasa na magtutuloy-tuloy na ganito lang. Kung hindi, kung hindi naman sana ay mas gumanda pa dahil uh, kung uh, bumuhos na naman ang ulan dito ay maaring pansamantala na namang maitigil yung uh, isinasagawang uh, retrieval operation para na rin sa kaligtasan ng mga rescuer. Umaasa naman o humihingi ng tulong ang mga kaanak ng biktima para maayos na maipalibing ang kanilang mga kaanak na namatay. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.